So, what's up mga kagala? So, ayan, bumili tayo ng iPhone 16 Pro Max! <laughs> Hindi, asawa ko sa likod eh. So, unboxing natin. Ayan. So, bumili kami sa Noon. Ayan. So, ang order nito ay yung misis ko. Shoutout niya pala sa aking asawa. Salamat. I love you. Pero nasa likod lang siya. <laughs> So, unbox na natin mga kagala. Ayan. So, kasi kaya nabili na ako ng cellphone kasi yung pinambibidyo ko ngayon, yung iPhone 11 ko, ay kwan na, mga kwan na yung baterya, madali na malobat. Pero sulit naman kasi 5 taon ko nang ginagamit yun. So, ito mga kagala, marami, yung iPhone 11 naman, marami ng memories ang kwan na ibigay na saya. Ayan. Oh, yung ano ko nandun, napakalikot eh. Pasensya, maalog yung kwan na. Ayun oh. Ah, share. Dito ko lang sa likod ko. So, ito oh. Ay. Magpapawisan ako. Excited ng konti. <laughs> Yung asawa ko nandun sa likod eh. Ay, dito na lang kaya kayo.
Si Asher yan.
Eh, wag, manggugulo si Asher.
Makulit si Asher.
Ay, tabanan mo na yung camera. Baka galawin niya ilaw.
Hindi.
Asher, halika, mag-unbox ka rin. Halika, may pang-video na kami ni Asher. So, ayan po.
Anak, mauntog ha?
So, wow. Ito yung napili kong kulay kasi yung iPhone 11 ko is black. So, ito, desert. Desert color, no? Yan, so desert color. Yan po. Uy! <laughs> Ayan. So, tignan natin kung anong kasama. So, ayan ah. Ayan po, mga kagala. Ah, sir, tabaran, hold this one. Hold this. So, siya lang sa magulong bata. Eh, yan po ang lagi kong kasama sa video. So, tignan natin. Uy. Bali, ang kasama lang niya is Type-C na cable, tapos pambukas sa SIM card. Yan. So, wala nang ibang kasama. Kundi yun lang. So, lalabas ako mamaya para bumili ng protective case, saka ang tawag dito, tempered glass. So, buksan na natin mga gala. Ayan. Ganda. Salamat sa aking mahal na asawa. Ayan. Ayan po. Desert color. Ayan. So, sa noon ko in-order to. In-order po ng asawa ko na ngayong gabi. Ngayong gabi din po dumating, napakabilis. Oh, ay, ang mo naman anak yan. Oh, ito, pasensya na kasi magulong bata. Dito ko na sa likod. Ano. Ayan. Ganda oh. Huwag mo nang kunin niya na siya. Ayan po. Ayan. Ayan. So, buksan natin.
Buksan natin. Ayun, may kagat na ng mansanas. So, napakasarap sa pakiramdam talaga pag may bago kang gamit eh. Ito naman, very useful naman sa akin to kasi mahilig ako mag video-video. Hani, kunin mo muna si Asher. Matatapos naman ako eh. So, ayan. Yan po, oh, full charge pa. So, binuksan ko na. Arabic pa yung ano. So, ang pinili ko is international, ano yan, international SIM card. O international ko lang, anong tawag doon? Meron kasi yung pamimilian kung USA, international, o kung pinili ko international. So, i-activate na rin natin. Lilipat ko na rin yung SIM card ko. So, 11:27, sandali lang to kasi. Huwag naman na naka. So, hinihintay ko na lang. Yan. So, habang hinihintay natin, pakita ko rin sa inyo yung napakagandang power bank. Kung bibili kayo ng power bank, talagang heavy duty at mabilis. Na napakabilis mag-charge. Anker power bank, ayan o. Itong Anker power bank, mai-recommend ko sa inyo to, napakabilis mag-charge. Saka matibay. Ayan o. Anker power bank, ayan. Napakaganda ng power bank na to. Nag-sale lang to. Kaya ako binili. Pero napakaganda, napakabilis mag-charge. Super, super charge. Super charging. So, ayan, naglo-loading pa. So, ayan mga kagala. Ang ganda rin kulay yan, ano eh. Kasi kulay black na yung akin dati para maiba naman. So, ayan na po ang ibabablog natin. So, sa mga nanonood ng video ko, sa walang sawang kahit ilan na kayo, eh, maraming maraming salamat. Masaya na ako nun. So, ayan. English. Ayan. Ayan na, oh. Mag-start na siya. Ayan. English. Oh, United Arab Emirates. Yan. So, appearance, choose how would you like this to medium lang. Ayan. So, medium. Quick start. So, hindi ko na i-set up without another device because, ay, <laughs> kasi para panibago siya. Kumbaga yung sa may dati kong sa ginagamit ko sa iPhone 11, dyan na lang, hindi ko na ipapasa rito yung ibang files. If your iPhone or it doesn't show option. Hindi ko na ipapasa, dyan na lang para ano, ani. So dito na lang, hindi ko na ipapasa. So, Yan. Tanggalin natin Arabic. So, yan o. So, kukunik tayo sa wifi. Ayan na, okay na. Mamaya ko na lang lalagyan ng Face ID. Anak, wait lang. So, password yan. Ano yung password? Elvin. So, yan mga, ay, dali lang. Elvin ano eh? Yan ang password.
Tingnan mo sa cellphone mo.
So, tignan mo nga. Meron ka ba sa'yo? Sa akin, sa cellphone mo, tingnan mo nga.
Ayan, sir.
Dali lang at kinuha namin yung password. Anak ko yan, don't touch that. Don't touch. Elvin, Elvin.
Prince Asher at 06.
Ha?
Prince Asher at 06. Maliit lang.
At 06. So, yan mga kagala, nakakonect na ako sa wifi. So, it may take few minutes to activate your iPhone. So, few minutes pa. So, yan mga kagala, hanggang dito na lang ang aking video. At ayan. So, lagi kayo sumubaybay sa aking mga video. Ayan. Ito na pala. Mabilis lang din pala. Ayan, oh. Set up for myself. Face ID, ito na pala. Ayan, oh, Face ID. Ayan, Face ID. Ayan na. Oh, huwag yan. Ayan, Face ID. Get started. So, position. Punasan muna natin yung ating pawis. Move iPhone a little lower. Okay. Ay, hirap naman.
Tagal naman.
Baba mo kasi. A little lower, sabi.
Ayun nga, oh. Start over. Move your head slowly to complete the circle. Eh, tagal naman. Yun, okay na. Okay na. Use Face ID with a mask. Ikaw naman. You won't need to wear a mask during setup. May mask ba tayo dyan? Para pagka kahit may mask ako mabubuksan. Ah, so tayo na mask. I use Face ID with the mask. You won't need, wag na pala, wag na. Wag na yung may mask. So, password. So, yun na. Naglo-loading na siya, yun oh. Yan. So, lalabas ako ngayon ang oras, 11:26. Kailangan kong don't transfer anything. So, di ako magta-transfer ng mga data. Hayaan ko na lang sa dati kong cellphone para mataas pa rin ang ko na to, ang memory. 05576 0557605416, ayan. So, yun mga kagala, ayusin ko na lang. Hanggang dito na lang. So, paalam, mag-ingat kayo palagi. Mani, pakipindot nga palagi.